Sa panahon ngayon, mahirap ang maghanap ng taong tunay na may mabuting puso. Hindi natin masisisi ang ibang mga nagdadamot sapagkat mahirap ang buhay. Pero gayunpaman, nananatili pa rin ang mga taong patuloy na nagpapakabuti sa kabila ng hirap na tinatamo. Miss Elaine, pinapatawag ka sa principal office dahil inirereklamo ka ng isang estudyante mo sa Section 7. Tawag ng isang faculty member sa gurong si Elaine. Si Elaine ay 46 na taong gulang, isang guro sa sikat at pribadong eskwelahan at walang anak o pamilya. Tanging sarili ang binubuhay, ngunit naghihirap pa rin. Bakit po kaya? Tanong niya na puno ng pagtataka habang iniayos ang mga gamit niya. Naglakad si Elaine patungo sa principal office, kabado at hindi maalis ang pagkakabahala sa kanyang dibdib. Pagdating niya, nandoon na ang magulang ng batang nagrereklamo. Halatang galit na galit. Nang makita siya, agad itong sumigaw. Ikaw ba si Ma'am Elaine? Anong klaseng guro ka? Pinalo mo raw ang anak ko. Wala kang karapatang saktan ang bata. Pera namin ang nagpapasahod sa iyo rito. Nagulat si Elaine, pero pinilit niyang maging kalmado. Ma'am, wala po akong sinaktan na estudyante. Ni hindi ko po siya hinawakan at wala po akong intensyon na manakit. Huwag kang magsinungaling. Sinabi ng anak ko, ikaw daw ang may kasalanan. Huwag mong gawing tanga ang sarili mo. Sagot ng ina na mas lalong nagtaas ang boses. Huminga ng malalim si Elaine, pilit na iniintindi ang sitwasyon. Ma'am, naunawaan ko po ang nararamdaman ninyo, pero kung maaari po sana ay pakinggan ninyo ang paliwanag ko. Wala po akong ginagawang masama sa inyong anak. Napatingin ang principal kay Elaine at sumingit ito. Miss Elaine, sigurado ka ba sa sinasabi mo? Dahil kung mapapatunayan ang akusasyon, alam mo ang maaaring kahihinatnan. Sigurado po ako, sir. Sagot ni Elaine na may katiyakan. Ngunit sa kalooban niya, ramdam niya ang kaba. Handa po akong harapin ang kahit anong investigasyon para mapatunayan na wala akong ginagawang masama.
Nagpatuloy ang pagtatalo sa loob ng opisina. Halos magwala na ang mga magulang ng bata. Habang si Elaine ay pilit na nagtatanggol sa kanyang sarili. Sa kabila ng ingay at tensyon, nanatili siyang kalmado kahit na ang mga salita ng ina ay tila mga sibat na tumatama sa kanyang pagkatao. Nagpasya ang prinsipal na patahimikin ang lahat.
Tama na, ma'am,
wika niya sa magulang ng bata.
Pakinggan natin ang side ni Miss Elaine at pagkatapos ay magpapatawag tayo ng masusing investigasyon para matukoy natin ang katotohanan. Kailangan nating marinig ang buong kwento bago tayo magbigay ng hatol.
Tumango ang mga magulang, pero halata pa rin ang galit sa kanyang muka.
Sana lang, huwag niyo akong paasahin na mabibigyan ng hustisya ang anak ko.
Napatingin ito kay Elaine nang may panlilisik.
Miss Elaine, maaari mo bang ipaliwanag ang nangyari?
Tanong ng principal. Tumango si Elaine. Sa totoo lang po, wala akong naaalalang insidente na may sinaktan akong estudyante. Lalo na po ang anak na magulang ni ito. Kahapon po, nagturo lang ako sa klase at siniguradong lahat ng bata ay maayos na nag-aaral. Kung meron man po ako nasabing hindi maganda o may pagkakamali ako, humihingi ako ng paumanhin. Pero hindi po ako nananakit ng bata. Napansin ng principal ang pagiging tapat sa mata ni Elaine, pero kailangan niya sundin ang tamang proseso.
Sige, gagawa tayo ng investigasyon. Kakausapin natin ang ibang estudyante sa klase mo at titignan din natin ang CCTV footage sa loob ng school para makita kung ano talaga ang nangyari.
Sa puntong ito, sumingit muli ang magulang.
Huwag mo akong gawing tanga, ma'am. Alam ko ang sinabi ng anak ko at wala siyang dahilan para magsinungaling. Sana lang magpakatotoo ka. Dahil kung hindi, isusumbong kita sa DepEd.
Naramdaman ni Elaine ang bigat ng mga salita, pero sinikap niyang manatiling kalmado. Ma'am, wala po akong intensyon na magsinungaling. Kung sakaling mapatunayan po na nagkamali ako, tatanggapin ko po ang parusa. Pero umaasa po ako magbibigay daan tayo sa proseso at katotohanan. Napabuntong hininga ang prinsipal.
Miss Elaine, umuwi ka na muna sa inyo. Magpapatawag ako ng meeting bukas kasama ang mga estudyante at iimbestigahan natin ito. Kailangan natin protektahan ang kapakanan ng mga bata. Pero dapat din natin tiyakin na patas ang lahat.
Naluha si Elaine habang nag-aayos ng gamit. Hindi niya alam kung paano siya magpapatuloy. Pero alam niyang kailangan niyang lumaban para sa kanyang sarili. Habang palabas siya ng opisina, naririnig pa rin niya ang bulong-bulungan ng ibang guro. Nagtataka sila at nagdududa sa kanya, pero pinilit niyang ituloy ang paglakad, kahit naramdam niyang mabigat ang bawat hakbang. Habang naglalakad palabas, naisip ni Elaine na kailangan niyang maghanda. Kung anuman ang resulta ng investigasyon, ipapakita niya ang katotohanan. At kahit gaano man kahirap, patuloy siyang tatayo na may dangal, lalo at wala naman siyang nagawang mali. Pagkatapos ng mahabang araw, napadpad si Elaine sa isang karinderya na paborito niyang kainan. Simple lang ang mga pagkain dito. Sinangag, pritong isda at gulay. Pero sapat na ito para punan ang kanyang pagod na katawan. Umupo siya sa sulok. At habang kumakain, iniisip niya ang mga nangyari kanina sa principal office. Pakiramdam niya ay napakabigat ng kanyang sitwasyon. Pero pinilit niyang huwag magpadaig sa kaba at lungkot. Habang sumasandok siya ng kanin, isang matandang babae ang lumapit sa kanya. Nakangiti pero halatang nag-aalangan. "Excuse me, Ma'am Elaine? Kayo po ba yung guro sa elementarya?" Tanong nito. Napatingin si Elaine sa matanda at bahagyang ngumiti. "Opo, ako nga po yun. May maitutulong po ba ako sa inyo?" Nag-atubili sandali ang matanda, pero maya-maya umupo na rin ito sa tapat niya. "Alam niyo po, ma'am, matagal na po kitang naririnig mula sa mga kapitbahay namin. Sabi nila, mabait ka daw na guro. Mapagpasensya at laging handang tumulong sa mga bata. Kaya naisip ko pong lumapit sa inyo." Nagkibit balikat si Elaine. "Salamat po sa tiwala. Pero may kailangan po ba kayo?" "Oo, ma'am. May apo po ako. Si Tonyo. Pangarap po niya makapag-aral sa private school na tinuturuan niyo. Pero wala po kaming sapat na pera. Nasa public school po siya ngayon. Pero gustong-gusto po niyang mas matuto. Ma'am, pwede po bang humiling? Baka naman po pwede niyo siyang turuan ng libre kahit minsan lang sa isang linggo." Napatigil si Elaine. Ramdam niya ang sinseridad ng matanda. Pero naisip rin niya ang kanyang kalagayan.
Mabigat ang kanyang sitwasyon ngayon at mahirap na magdagdag ng responsibilidad. Ah, naku Nay, gusto ko pa sana. Pero sa totoo lang po, marami din akong inaasikaso sa trabaho. At bumuntong hininga ang matanda. Pero ngumiti pa rin ito. Naiintindihan ko po, ma'am. Alam kong mahirap ang sitwasyon niyo. Pero kahit man lang po sa isang maliit na paraan, matulungan niyo sana ang apo ko. Napakatalino niya po at sayang kung hindi mabibigyan ng pagkakataong magpatuloy. Napaisip si Elaine at habang tinitignan ang mapagpakumbabang mukha ng matanda, naramdaman niyang bumabalik ang init ng pagiging isang guro sa kanyang puso. Sa kabila ng lahat ng paghihirap ng kanyang nararanasan, alam niyang tungkulin niyang magbigay ng kaalaman at pag-asa. Hindi niya kayang ipagkait ito, lalo na sa isang batang nangangarap. Sige po, Nay, ani ni Elaine habang ngumingiti. Tutulungan ko po ang apo ninyo. Magkita po tayo tuwing Sabado, sa umaga, para magturo ako ng libre. Gagawin ko po ang lahat para matulungan siya. Naluha ang matanda sa tuwa. Maraming salamat, Ma'am Elaine. Hindi mo po alam kung gaano kalaking tulong ito sa amin. Salamat po sa kabutihan ninyo. Habang tinatapos si Elaine ang pagkain niya, naramdaman niya ang bahagyang gaan ng kanyang pakiramdam. Lumipas ang maraming Sabado. Ang dami nang natututunan ni Tonyo dahil sa mabuting guro na si Elaine. Gayunpaman nagkaroon ito ng hangganan dahil sa nahuli siya ng mga kapwa-guro sa ginagawa niyang libre at muli siyang napagalitan ng prinsipal at nagbabalak na tanggalin siya sa trabaho. Isang umaga, habang abala si Elaine sa pagtuturo ng kanyang klase, bigla siyang pinatawag sa principal office. Nagtaka siya, pero may kutob na siyang hindi ito maganda. Habang naglalakad patungo sa opisina, ramdam niya ang mabigat na mga tingin ng ilang kapwa-guro na tila may ibinubulong sa isa't isa. Pagdating niya sa opisina, nakita niya na doon na ang principal at ilang senior teachers na halatang galit at seryoso ang mga muka.
Miss Elaine, maupo ka.
Mariing sabi ng principal. Ramdam niya ang lamig sa boses nito. Umupo si Elaine. Sinusubukan panatilihing kalmado ang sarili, kahit ramdam niya ang mabilis na tibok ng kanyang puso.
May natanggap kaming reklamo,
patuloy ng prinsipal. Nakatitig ng diretso kay Elaine.
Ayon sa mga ulat, nagkaklase ka ng libre sa labas ng paaralan at ginagamit mo ang oras mo na dapat sana para sa iyong profesional na tungkulin para magbigay ng pribadong tutorial. Yon ay isang paglabag sa aming patakaran.
Napalunok si Elaine. Alam niyang ginawa niya ito ng may mabuting intensyon. Pero hindi niya akalain magiging ganito kalaki ang issue. Sir, gusto ko pong ipaliwanag. Alam mo bang hindi ka namin babayaran para magturo ng libre sa labas? Singit ng isa sa mga senior teacher na kilala sa pagiging istrikto. Bilang guro, responsibilidad mong sundin ang patakaran ng paaralan. Hindi ka dapat kumikilos sa labas sa aming kaalaman. Oo nga, Miss Elaine, dagdag ng isa pang guro. Paano ka magbibigay ng kalidad na edukasyon sa oras ng klase kung inuubos mo ang oras mo sa labas? Hindi ito profesional. Napayuko si Elaine, pilit na nilalabanan ang mga luha. Sir, ma'am, wala po akong intensyon na labagin ang patakaran. Yung bata tinutulungan ko po, si Tonyo. Nangangarap po siya makapag-aral sa ating eskwelahan, pero hindi po nila kayang bayaran. Kaya po ako nagtuturo sa kanya ng libre. Ginagawa ko lang po yun tuwing Sabado. At sinigurado ko pong hindi ito nakakaapekto sa oras ng pagtuturo ko dito sa paaralan.
Miss Elaine,
mariing sabi ng prinsipal.
Kahit anong paliwanag mo, malinaw na lumabag ka sa patakaran. Hindi mo dapat ginagawa ang mga bagay na wala sa ilalim ng aming pahintulot. Ang isang aksyon mo, kahit maliit, ay maaaring makaapekto sa imahe ng paaralan.
Pero sir, ma'am, nagmamalasakit lang po ako. Pagmamakaawa ni Elaine. Bilang guro, responsibilidad ko pong tulungan ang mga bata na nangangailangan. Alam ko mali na hindi ko sinabi sa inyo, pero hindi ko po sinasadyang ipahamak ang pangalan ng paaralan. Mahal ko po ang trabaho ko at ang pagtulong sa mga estudyante ay bahagi ng abokasyon ko bilang guro. Huwag niyo po sana akong tanggalin sa trabaho.
Walang pakialam ang paaralan sa intensyon mo, Miss Elaine.
Sigaw ng isang guro. Ang boses nito ay puno ng galit at panguhusga.
Ang ginagawa mo ay parang pangangampanya para sa sarili mo. Ang mga estudyante ay sakop ng paaralan at dapat magbayad ng tamang bayad sa serbisyo na kukuha nila.
Sir, ma'am, bigyan niyo po ako ng pagkakataon. Nangangako po akong susunod sa patakaran mula ngayon. Kung kailangan ko pong huminto sa pagtuturo kay Tonyo, gagawin ko po. Huwag niyo po akong tanggalin. Halos mangiyak-ngiyak na pakiusap ni Elaine. Ramdam niya ang pagsikip ng dibdib habang patuloy siyang nananawagan. Pero tila bingi na ang mga nakikinig. Bumuntong hininga ang prinsipal at tumingin ng seryoso kay Elaine.
Hindi ito madali para sa amin, Miss Elaine. Pero kailangan namin magdesisyon para sa ikabubuti ng paaralan. Bibigyan ka namin ng isang linggo para maglinis ng mesa mo at tapusin ang mga natitirang gawain mo. Kung hindi ka pa rin tumigil sa paglabag sa mga patakaran, mapipilitan kaming tuluyan kang alisin.
Nang marinig ito, tila nabagsakan ng mundo si Elaine. Parang biglang bumigat ang kanyang mga balikat at tila nawalan siya ng lakas. Hindi siya makapaniwala na hahantong sa ganito ang kanyang kagustuhang makatulong. Maraming salamat po sa pagkakataon. Gagawin ko po ang lahat para maitama ang pagkakamali ko. Mahina niya sagot bago tuluyang lumabas ang opisina, dala ang bigat ng kanyang konsensya at kaba sa hinaharap. Sa mga sumunod na araw, hindi mapakali si Elaine. Patuloy siyang nag-alinlangan kung paano ipapaliwanag kay Aling Rosa, ang lola ni Tonyo, na kailangan niyang itigil ang pagtuturo sa bata. Dumating ang Sabado, ngunit sa pagkakataong ito, hindi siya makangiti tulad ng dati habang naglalakad patungo sa bahay ng matanda. Ramdam niya ang bigat ng desisyong ginawa ng paaralan. Pagdating niya sa bahay, sinalubong siya ni Aling Rosa ng mainit na ngiti. Ma'am Elaine, nandito ka na! Naghanda ako ng kaunting merienda para sa atin. Magpahinga ka muna sandali bago tayo mag-aral. Ngumiti si Elaine, ngunit halatang pilit ito. Nay, kailangan ko po sana makausap kayo na seryoso. Nabahala si Aling Rosa sa kanyang tono. Ano po yun, ma'am? Huminga ng malalim si Elaine bago nagsalita. Nay, humihingi po ako ng pasensya. Pero kailangan ko pong itigil ang pagtuturo kay Tonyo. May reklamo po kasi sa akin sa paaralan at gusto po akong tanggalin ng prinsipal. Sinabi po nila na labag daw sa patakaran ang ginagawa ko.
Kung magpapatuloy pa po ako, mawawalan po ako ng trabaho. Napatingin ng malalim si Aling Rosa kay Elaine. Kita sa mukha ang pagkagulat at lungkot. Pero ma'am, napakalaki po ng naitutulong ninyo sa apo ko. Siya na po mismo ang nagsasabi sa akin na dahil sa inyo, nagiging mas madali para sa kanya ang mga aralin. Talagang nakikita ko po ang kanyang kasiyahan sa pag-aaral. Alam ko po yun, Nay. At gustong gusto ko rin po ituloy ang pagtuturo sa kanya. Malungkot na sagot ni Elaine. Pero mahalaga rin po sa akin ang trabaho ko. Wala po akong ibang pinagkukunan ng ikabubuhay. At kung mawawala pa yun, hindi ko po alam kung paano ako magsisimula ulit. Sa halip na magalit o magreklamo, biglang nagbago ang mukha ni Aling Rosa. Tila ba isang bagay ang naisip niya at ngumiti siya ng makahulugan. Ma'am Elaine, huwag ka mag-alala. Ako na po ang bahala sa inyo. Hindi ko po hayaang mawalan ka ng trabaho dahil lang sa pagtulong mo sa apo ko. Napalunok si Elaine at naguguluhan. Nay, ano po ang ibig niyo sabihin? Lumapit si Aling Rosa at hinawakan ang kamay ni Elaine. Ako po si Rosa Torres, ang may-ari ng buong paaralan sa lungsod. Kasama na ang pinagtatrabahuhan ninyo. Matagal na po akong nagretiro, kaya hindi na ako nakilala ng karamihan. Pero sa sitwasyon na ito, kailangan kong gamitin ang kapangyarihan ko para itama ang maling nangyari. Hindi makapaniwala si Elaine sa narinig. Kayo po ang may-ari ng paaralan, Nay? Oo, Ma'am Elaine. Pinili ko pong manahimik at mamuhay ng simple dahil gusto kong makita kung paano nagiging totoo ang mga tao sa kanilang tungkulin. At sa iyong pinakita, nakita kong isa kang tunay na guro. Isang taong handang maglingkod ng walang inaasahang kapalit. Yan ang uri ng guro na kailangan ng paaralan. Napatulo ang luha ni Elaine. Hindi alam kung paano magpapasalamat. Maraming salamat po, Nay Rosa. Hindi ko po alam ang sasabihin ko. Huwag ka na mag-alala, Ma'am Elaine. Sagot ni Aling Rosa na may ngiti sa mga mata. Bukas, kakausapin ko ang principal at ang mga guro na nagreklamo sa iyo. Sisiguraduhin ko na hindi ka aalis sa trabaho mo. At higit pa riyan, bibigyan kita ng mas malaking responsibilidad para mas makatulong ka sa mga batang katulad ni Tonyo. Sa tulong mo, mas mapapalawak natin ang programa ng paaralan para sa mga estudyanteng nangangailangan ng dagdag na suporta.
Dahil sa mga salitang iyon, unti-unting nabawasan ang bigat sa dibdib ni Elaine. Sa kabila ng lahat ng hirap at pagsubok, nanatili siyang tapat sa kanyang propesyon at sa wakas, ang kanyang kabutihan at pagsisikap ay nagbunga ng hindi inaasahang biyaya. Kinabukasan ay ganoon na nga ang nangyari. Nagkapatawaran na din at nag-promote pa si Elaine sa trabaho bilang head teacher sa tulong ng may-ari ng paaralan. Naging inspirasyon din siya na tumulong na walang hinihintay na kapalit at nagkaroon pa ng scholarship program para sa mga nangangailangan ng tulong sa pag-aaral. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!